Mga kababayan, magandang araw sa inyong lahat. Ako ang inyong gabay sa katotohanan at ngayon pag-usapan natin ang isang isyong hindi lang mainit, nagliliyab. Sa gitna ng ating demokrasya, may mga nangyayari sa loob ng Kamara de Representante na magpapakulo ng dugo ng bawat Pilipino. Ano ito? Ang pagkontempta sa mga vloggers, mga ordinaryong mamamayan na nagsasalita ng kanilang saloobin, sina Dr. Lorraine Badoy, Sass Sasot, Jeffrey Celiz at Mark Lopez. Pero teka, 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 hindi ito simpleng kwento ng pag-aresto o pagpapatahimik. Ito ay kwento ng kapangyarihan, abuso at ang laban para sa kalayaan ng pamamahayag. Kaya't umupo kayo, maghanda ng kape dahil sa ilang mga minuto nating sisirain ang maskara ng mga api. Ay nako. Noong April 12, 2025, naglungsad ang House tri-committee ng pagdinig tungkol sa fake news. Maganda, di ba? Sino ba naman ang ayaw labanan ng fake news? Pero teka, mga kababayan, ang plot twist, ang mga inimbitahan nila ay mga kilalang DDS vloggers, mga supporters ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, sina Sass Sasot, Jeffrey Celiz, at ang dating Communications Undersecretary na si Dr. Lorraine Badoy Partosa. Pero ano ang ginawa ng tatlo? Hindi sila sumipot. At dahil dyan, na-cite sila for contempt. Hindi lang yon ha, si Mark Anthony Lopez, isa pang vlogger, na-cite din for contempt dahil sa default sa undue interference during the proceedings. At hindi lang basta contempt ha, pinapadetain sila ng hanggang 3 buwan o hanggang matapos ang pagdinig. 3 buwan, mga kababayan, parang krimen ang magsalita ng opinyon. Ay, nako, detain us for 3 months, take away our liberties, take away my freedom to express myself. Why? Just because we are critics of the government? Ano ito? Demokrasya pa ba ito? Ang tanong, bakit ganito kabigat ang kamay ng Kamara? Ano ang tunay na motibo sa likod ng mga pagdinig na ito? Ngayon, pag-usapan natin ang sinasabi ni Badoy na legislative overreach. Ano ba yun? Sa simpleng salita, ito yung pag-abuso ng kapangyarihan ng mga mambabatas. Sabi ni Lopez, yung arrogance, pumupunta sila dyan sa harap ng taong bayan para mag-threaten, para mag-humiliate. At totoo yan, kapag hindi mo sinagot ang gusto nilang sagot, kontempto agad, parang diktatura, hindi demokrasya. Pero teka ha, hindi ito bago. Sa kasaysayan ng Pilipinas, paulit-ulit natin nakikita ang ganitong klaseng panggigipit mula sa Marcos regime hanggang sa mga modernong politiko. May pattern. Kapag natakot ang mga nasa kapangyarihan sa katotohanan, ang unang binibiktima ay ang kalayaan sa pamamahayag. Alam nyo, kung ganito rin lang ang Kamara, baka mas maraming fake news ang galing sa kanila kaysa sa mga vloggers. Pero narito ang mga magandang balita.
Mga kababayan, salamat sa mga vloggers na ito. Nalantad ang tunay na kulay ng ilang mambabatas. Sabi ni Badoy, ipinakita nila ngayon. Salamat, maliwanag na ang sinasabi nila sa Pilipino. Huwag niyo kaming pagkatiwalaan sa kapangyarihan at totoo yan, ang mga aksyong ito ay hindi lang pagyurak sa karapatan ng ilan, pagyurak ito sa karapatan ng bawat Pilipino. Kaya't ngayon, nalalapit ang midterm election, may mensahe si Badoy. Huwag nyo nang iboto yan at hindi lang siya ang nagsasabi nito. Ang bawat Pilipino na naniniwala sa demokrasya ay dapat maging mapanuri. Sino ang mga hinirang natin? Sino ang mga binigyan natin ng kapangyarihan? Ngayon, pag-usapan natin ang puso ng isyung ito. Ito, ang freedom of expression. Sa demokrasya, ang kalayaan sa pamamahayag ay hindi basta karapatan. Ito ang pundasyon ng katotohanan. Kapag pinatahimik ang mga vloggers, pinatahimik din ang boses ng ordinaryong Pilipino. Sabi ni Badoy, in democracy, napakahalaga ng freedom of expression, press freedom, at totoo yan. Kung wala ito, paano natin malalaman ang katotohanan? Paano natin mapanagot ang mga nasa kapangyarihan? Tandaan natin ang mga bayani ng press freedom sa Pilipinas mula kay Gat Jose Rizal hanggang sa mga journalist na patuloy na lumalaban. Ang laban nila ay laban natin. Mga kababayan, narito ang hamon. Huwag nating sayangin ang sakripisyo ng mga vloggers na ito. Sila ang humarap sa kamara ng may tapang, sila ang naglantad sa tunay na mukha ng ilang mambabatas. Ngayon, nasa kamay natin ang responsibilidad na ipagpatuloy ang laban. Paano? Una, maging mapanuri. Alamin ang track record ng mga kandidato. Pangalawa, suportahan ang mga vloggers at journalists na nagsasabi ng katotohanan. At pangatlo, huwag matakot magsalita. Ang boses mo ay mahalaga. Kung kontempto ang ipapataw sa katotohanan, edi ikontempto natin ang abuso sa pamamagitan ng ating mga boto. Mga kababayan, ang isyung ito ay hindi lang tungkol kay Badoy, Sasot, Celiz o Lopez. Ito ay tungkol sa ating lahat. Ang demokrasya natin ay nasa pagsubok. Ngayon ang oras para ipakita na hindi tayo magpapatahimik. Kaya't sa darating na eleksyon, piliin natin ang mga mambabatas na igagalang ang ating karapatan. Piliin natin ang katotohanan. Piliin natin ang demokrasya. Kung nakatulong sa inyo ang pagsusuring ito, mga kababayan, i-hit ang subscribe button, i-like, i-share, <clears throat> at sabihin sa mundo na hindi tayo magpapatahimik. Sumali sa laban para sa katotohanan. Magkita-kita tayo sa susunod na video. Ako po ang inyong gabay sa katotohanan at ito ang ating laban para sa bayan, para sa demokrasya at para sa kalayaan. Magandang araw, Pilipinas!